Guys, gusto ko talaga itong i-recommend sa inyo. Itong Scuban toothpaste. Ang ganda niya. Ang ganda niya, guys, kasi feeling talagang ang linis ng ngipin mo after mo mag-toothbrush nito. Kasi kitang-kita mo talaga yung dumi na natatanggal niya. Yung lasa niya, yung pagka-mint niya, hindi siya yung grabe yung anghang. Saktong-sakto lang na meron pala siyang baking soda. So, alam niyo naman yung baking soda kung para saan. Nagpapatanggal siya ng mga stain, nagpapatanggal talaga siya ng mga dumi-dumi na matagal tanggalin. Kagandahan sa mga product na may baking soda. Ayan guys, Scuban pangalan niya, Scuban toothpaste. Pag bumili ka ng buy 2 take 3, buy 2 na itong Scuban toothpaste na to, meron ka ng 200 grams. Makukuha mo yung 200 grams na toothpaste and then tatlong mouth spray. So, kung ako sa inyo, para hindi ka lugi, lalo na sa shipping, di ba? Go ka na sa buy 2 na toothpaste plus 3 na mouthwash, ay mouth spray. Maganda itong mouth spray na to, boy. Ibabaon nyo siya kapag babiyahe kayo, tapos or may ka-meeting ka, or meron kang ka-meet up si crush, ganun. So, ayan, spray ka lang muna bago ka makipag-usap para fresh breath at mabango ang breath, di ba? <laughs> Ayan, tatlo na. Tatlo na yung marireceive nyo, plus dalawang ganito. Ayan, guys, ang ganda. Best reco talaga tong toothpaste na to. Scuban ang pangalan niya, ha? Scuban. Ang mura lang din ito. Go ka na sa akin Yellow Basket. Purchase mo na yan.